Mo ni ini lang balay, Ay, balay din din. Dai rip nila gamay. Ay, um. so, so, din niya sa sa ako dinin yeah. so, okay. sa, sa kwarto sa kay sangatan gamay kay Abi Anne. Parente. Na sa kwarto ni mimo kita ni. sila o kay kuan kanang saning. Na pas tibi TV naman. Morag ginain lang balay, ilang daan nan, ilang kananan. Na pas tibi ilang lutuan nan. O kuan sila ka bok nagpuyo. Kape na maik. Kanang bae, Nescafe. Isa gunsa. Unom sila kabok nagpuyos Diara lamang higda tanan. Morning balay nga. Kuan Dili ikaulaw. Dili ikaulaw na ang balay nga inan. Kay okay, pobreman mi. Di ba? Balaga At least. Nami may daan. Mora na lang kuan. Wala man sila lain kuan. Dugo ko na kay lang, nand. balay. Sure ilang kahimitan. At least wala nang ipon, wala si nang abang, di ba? Wala sila nang diba? diba? ipon wala sila nang abang. Ang iyang bana, wanda ka na ka gakanap. Oh, wala pinoy, balot. Wala na yung trabaho sa yang bana, na. Na-say bye. O nako. Duhaka, high, ah Duhaka, high school. Sa Sorry, kaya nag-vlog ba ako? <laughs>